So, good morning, good morning. This is Butands Fishing Mix Vlog. So, nandito tayo sa laot, mga guys. So, pauwi na ako dyan, mga guys. Oh, baka maalon, medyo maalon talaga, guys, oh. At saka ito yung payaw, mga guys, oh. Malapit tayo sa payaw, nakatali tayo sa payaw, oh. Ayan, nakatali tayo sa payaw. Ayan, nakatali tayo. Ito yung huling kunti ko, kunti yung huli ko. Ito. Yan yung huli ko, mga guys, oh, kunti lang. Yan yung huli ko ngayon, kunti. Ilang piraso lang ito, mga guys, oh. Ilang piraso lang. Yan, oh, ilang piraso. Yan yung huli natin, guys, oh, maliliit. Kunting tira, kunti lang. Yan, pauwi tayo, pauwi. Medyo malayo-layo tayo sa tabi, mga guys, oh. Medyo malayo-layo tayo sa tabi, oh. Maalon, medyo magulong talaga yung ano, dagat. Maalon, oh. Nakatali tayo, eh, nakatali. Mga guys, oh. So, dito nakatali tayo sa payaw, oh. Ayan, nakatali tayo sa payaw. Ayan, mga guys, nakatali tayo sa payaw, mga guys, oh. Ayan, oh. So, pauwi na ako, pauwi na. So, maraming salamat sa iyong walang sawang pagpanood dyan. Bye-bye. Thanks for watching. Bye-bye. Pakita ko sa inyo, guys. Good morning, good morning, good morning. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo. Anong klaseng isda to, guys? So, anong klaseng isda to, guys? Just comment down. Bye-bye. This is the wrong isda. Yan, anong klaseng isda yan?